OMG! Sue Ramirez isinugod ni Arjo Atayde sa ospital. Sa naging paghihiwalay nga ng mag-asawang Maine Mendoza at Arjo Atayde ay marami sa netizens ang nakisawsaw sa isyu na kinakaharap nga ngayon ng mag-asawa. Kasabay nito ay ang pambabash na inaabot ngayon ni Arjo Atayde dahil sa ginawa nitong panloloko sa kanyang asawang si Maine. Matatandaan na ayon sa balita ay ang aktres na si Sue Ramirez nga daw ang dahilan kung bakit naghiwalay si Arjo at Maine Mendoza. Lumabas din ang isyu sa mga ito sa pagkakaroon nila ng lihim na anak. Kasabay nito ay ang balitang pagkakabalikan daw ng mag-ex na Arjo at Sue. Samantala, sinampahan na nga daw ng kaso ni Maine ang aktres na si Sue Ramirez. Ayon pa sa balita, hindi nga daw matanggap ni Sue na maaari siyang makulong anumang oras mula ngayon. Ayon nga sa mga netizens, dapat lang na pagbayaran niya ang mga ginawa niya kay Maine dahil isa siyang babaeng mang-aagaw ayon sa karamihan. Samantala, napapabalita din nga sa social media na di umano ay buntis nga daw si Sue Ramirez ngayon sa pangalawa nilang anak ni Arjo Atayde. Dahil dito, sobrang nanggagalaiti nga ang fans ni Maine sa balitang ito kay Sue Ramirez. Sobra-sobra na nga daw ang ginagawang ito ni Arjo kay Maine, at binuntis pa talaga daw nito ang babae niya. Samantala, sa kapapasok nga lang na balita ay isinugod nga daw si Sue Ramirez sa ospital, at napag-alamang buntis nga ito sa anak nila ni Arjo Atayde. Ayon sa balita ay labis na stress ang dahilan kung bakit na ospital si Sue, dahil nga sa patong-patong na problema kaya naman bumigay na nga daw ang katawan ng aktres na naging dahilan ng pagkaka-ospital nito.